Ikaw ba ay walang nakukuhang suporta sa mga kaibigan mo? Ikaw ba ay walang nakukuhang suporta sa mga kamag-anak mo? Normal lang yan. Yan ang REYALIDAD. Ganyan talaga tayo mga tao eh. Pero hindi naman lahat. Hanggat wala kang napapatunayan sa buhay mo, hanggat hindi ka umaasenso sa buhay mo, eh walang maniniwala sa'yo. Hindi ka paniniwalaan ng mga yan. Bagkus na yung ibang tao pa ang susuporta sa'yo. Dahil nakikita nila ang kasipagan mo. Nakikita nila ang potensyal mo. At yan ang REYALIDAD. Yung mga oras na nasa kagipitan sila, lalo na yung mga kamag-anak mo, diyan sila lalapit sa'yo. Manghihingi sila ng tulong. Siyempre ikaw naman, makaluwag-luwag ka, tutulungan mo sila. Kasi nga kamag-anak mo sila o kaibigan mo sila. Pero kapag dumating na yung panahon na ikaw naman ang nangangailangan ng tulong at lalapit ka sa mga kamag-anak mo o kaya mga kaibigan mo, eh bigla silang nawawala. Na kahit na meron silang kakayahan para tulungan ka, eh hindi nila ito magawa. Na sana man lang ay inisip nila na tinulungan mo sila nung sila naman itong walang-wala. Masaklap, di ba? Pero yan ang REYALIDAD. Sa panahon kasi ngayon, kailangan meron kang mapatunayan sa kanila para makuha mo yung buong suporta nila. Pero kung wala kang mapapatunayan, hindi ka susuportahan ng mga yan. Ang mas malala dyan, tinatawanan ka pa nila. Lalo ka pa nilang dinadown. Kasi nga, wala silang bilib sa'yo. Kaya yung mga motivation mo sa buhay, saan mo kinukuha? Sa ibang tao pa. Yung tunay na sumusuporta sa'yo. Yung tunay na nagmo-motivate sa'yo. Kaya ganadong-ganado ka. Tapos pag nakita ka na nila na umaasenso ka sa buhay, yung may napapatunayan ka na sa buhay, ayan, diyan na sila lalapit sa'yo. Diyan mo na makukuha yung suporta nila. Kasi nga, may napapatunayan ka na. Yan ang REYALIDAD. Kaya yung mga tunay na tao na sumusuporta sa inyo, ingatan nyo sila. Mahalin nyo sila. Kasi meron ka man o wala, eh nandyan sila sa inyo para sumuporta. At doon naman sa mga hindi sumusuporta sa inyo, okay lang yan. Bayaan nyo lang sila. Kasi pag dumating yung oras na paldo-paldo ka na, sila na yung kusang lalapit at susuporta sa'yo. At yan ang REYALIDAD. At shoutout nga pala kay Bert Hermosa. Maraming salamat, boss, sa suporta mo. At salamat po sa panonood ng video na ito. Please like, comment, and share. At follow for more videos. Peace out.